Da.
Ah! Ah!
Kadakong alimango. Da, laki.
Takuha uy!
Dako ah. Masipit ka, dandahan, masipit ka. Ang laki.
Agbaat, Dito baat ini.
Ang laki. Eh, may mga huli na kami mga idol oh. Mga kagang. Ayan oh, Alimango.
Kamo kang baat yan? Kamo kang baat? Ako lang.
Para. Hikti rin, hikti rin.
Ah, laki oh.
Laki. Laki. Ayan po mga idol, nasa ilalim po kami ng kanipaan. Ayan po, laki alimango. Napakalaki. Ayan. Isipit ka ha? Laki.
Dako eh.
Wow. Yes. Kanina po kami dito palakad-lakad dito sa ilalim ng kanipaan o itong mga ano, itong mga niyug-niyugan to.
Kagang
Sipit ka niya na. Ay, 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 natanggal. Ano mo niluwagan mo kasi. Laki.
Grabe eh.
Sipit ka, kamay mo. Huwag mo ilapit. Laki niya ding. Oh. Ayan po, may mga huli naman po kami oh. Mga kagang, oh, may parang alimango, kagang pala yan oh. Ayan. Ayan, buti na lang nakikita tayo ng alimango para dagdagan.
May alimango dito no?
Oh, marami alimango pag ganito. Pag gabi talaga, pag ano, hindi ka takot na pumasok dito sa areang ganito, ay talagang makakahuli ka po ng mga maganda, lalo na po mga paggabi po talaga maganda ano dito pasukin dito. Tingnan mo yung mga paligid, eh, marami pa yan. Nakabaon na yan sila eh.
Grabe eh.
Ha?
May isang kilo bro to.
Ha?
Sino tayo?
Isang kilo? Yan, nakabaon. Baka may nakabaon yan. Makaapak ka niyan. Diyan.
Dito tayo
Ano tayo?
Putik-putik oh.
Ang putik oh. Maputik.
Malalim dito.
Ito muna. Ano ako, hindi ako makalakad. Grabe, lubog yung paa ko.
Eh.
Lubog yung paa ko. Hindi ko makalakad, hindi ko makalakad.
Meron, meron.
Meron?
Meron na. Ala, ang laki.
Ayan, ayan, meron. Laki!
Lah.
Laki, ang laki! Ayan! Ayan!
Agbaat gad.
Ikot, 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 ikot.
Ikot, ikot, ikot.
Ikot, ang laki oh. Ang laki.
Dalawa na.
Yan, sinasabi ko sa'yo. Sa gabi talaga, maganda manghuli dito kagabi. Ayan.
Ah. Ah, laki oh.
<laughs> Laki. Eh, laki ding.
<laughs>
Asa daw?
Ah, ang laki.
Laki. Masipit ka niya na. Bigla niya manipit. Masipit ka. Ayan oh. Grabe po yung dinadaanan namin dito mga idol. Napaka, ano po. Napaka sukal po yung ano, dinadaanan natin kasi nasa ilalim po tayo ng mga bakawan at saka mga kanipaan. Sa tawag dito sa amin, kanipaan.
Grabe, ang laki sipit niya oh.
Oh, laki sipit na. Ah, laki ng sipit. Yan, laki.
Ah, busog na ako sa sipit, isang sipit oh.
Gataan natin yan mamaya. Ayan, panghapunan ba?
Grabe.
Ayan oh, laki eh.
Dalawa na, may ano pa oh. Kagang.
Tingin-tingin sa gilid-gilid. Ano, mga sulok-sulok ba? Sulok-sulok dyan.
Ano dito?
Sa mga sulok-sulok yan sila. Nasa mga bandang sulok-sulok. Okay, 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 okay. Hindi ko makadaan. Lubog ako. Hindi pa ako.
Ay, meron.
Meron, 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 meron. Meron, meron. Ano, kagang?
Ah, wala. Nakapasok.
Kagang?
Nakapasok sa butas.
Tingnan mo yung mga butas-butas, malalaking butas ba?
Ito rin oh.
Yan, ano yan, ano yan?
Ay, laki.
Ayan oh, kagang!
Sipit.
Ayan oh. Meron ba gan? Puno itong ating lagayan ito.
Lalim oh. Nakapasok siya sa lalim.
Nasa ilalim?
Slide deng.
Wala, meron pa rin. Dito rin.
Meron, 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 meron.
Sa, ano sila?
Ah, ito, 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 ito.
Ah, abande.
Slide ba? Slide.
Gub, di na sige. Okay.
Ayan oh. Ayan, ayan. Malaki na yan ah. Yung balde, dadalhin mo balde.
Bali ni.
Ako lang kasi tagadala ng ilaw mga idol at no, grabe ito yung mga huli, expert na mga huli.
Alam, meron ba?
Ayan oh. Walang inatrasan. Ay, doon pa rin sa ilalim ng kahoy oh. Kita mo?
Oo.
Yun oh. Yun, dami, ang dami.
Ayun oh.
Nasa paa mo gan banda.
Mas paan, ay, meron pa gan?
Oh, yun, ang dami oh, sa ilalim, sa ilalim.
Sa ilalim gan? Ayun.
Yan, sa ilalim.
Kahoy, kahoy.
Ano sa, nandito daw.
Ito.
Sa ilalim sa kahoy. Mas meron pa oh.
Ang dami.
May isa pa dito.
Walang ilaw.
Walang ilaw. Doon, marami doon.
Dami doon. Ay, may butas dyan.
Wait, daan ako. Para ilawan ko kayo.
Okay, naputol ang ano, galamay niya. Ah. Ito pa gano'n.
Pwede, pwede.
Ito, ay, meron pa dito.
Hindi ako makita din.
Wala akong ilaw nito. Tika, wala akong ano.
Walang ilaw din.
Wala na akong ilaw.
Tika muna, daan ako. Dadaan ako. Dadaan ako ding. Dadaan ako.
Okay. Dito ba?
Ito.
Eh,
Ito.
Okay.
meron na.
Ah, laki. Alimango to, Ran.
Alimango? Alimango, oh. Laki.
Alimango to so siguro.
Oh. Parang, ano yan, kapatid. Nandun pa sa ilalim, oh. Doon sa ilalim ng kahoy, oh. Kitang-kita mo yan, oh.
Dito ba? Dito.
Ano siya?
Hindi marami dyan. Dyan ako, dyan ako, dyan ako. Dyan ako.
Dito, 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 dito pa.
Marami? Medyo mahirap po yung ating area dito mga idol. Pero kaya-kaya yan.
Ang dami dito Ran, oh. Nakapasok Ran.
Marami?
Una. Yun, oh.
Sudah eh.
Ah, marami Ran. Apat sila Ran.
Ah, laki. Laki oh.
Ala, may maliit. Ah.
Ah, dalhin mo yan.
Okay.
Gataan natin yan.
Ito oh, malaki nasa ilalim.
Malaki?
Dalawa sila. Oh, ito sa.
Ang dami oh. Ang dami mga idol.
Meron ba dito?
Ang dami. Ayan. Pinagtulungan na. Pinagtulungan na.
Ako kan. Ah. Ay, napalabas na. Ay, ay. Dito ka. Ah. Oh.
Pinagtulungan. Ala, laki.
Ah.
Yan, malaki yan.
May isa pa, oh.
May isa pa?
May isa pa.
Pumasok.
Saan?
Ah.
Diyan sila tumatambay.
Parang pugad.
Ora.
Ilawan ko eh.
Oh.
Yan, ayan. Huli, huli, huli. Ayan oh.
Wala na akong ilaw Ran.
Wala ka na ilaw. Ako na tag-ilaw.
Ah, meron pa.
Meron, meron. Asa?
Meron.
Ako na taga-ilaw sa inyo.
Okay.
Puno yung balde natin ito.
Ito.
Puno yung balde.
Dito ra? Dito, dito.
Meron ba?
Nasa ilalim rin, oh.
Nasa?
Na.
Grabe naman sila sumiksik oh. Ang dami.
Ay, meron siya dito. Nasa ilalim ng bato.
Ito, may isa dito. May isa dito.
Ah.
Grabe to. Grabe pumasok siya oh.
Hirap.
Yan po mga idol, hindi pa ako makapag-shoutout ngayon kasi gawa po ng ako po ng bitbit ng ilaw mga idol. Ayan o. Sila po yung nanguhuli.
Ah. Tanggal galamay.
Ano yan?
Tira.
Uy.
Uy, oh.
Ah, sumiksik na.
Dandan dyan.
Wala, sumiksik na yan, gan. Sige, sige. Sumiksik na yan.
Wala na? Nandito, ano, sa ilalim.
Kasi lalim? Malalim nga lang.
Dito ni.
Wala na akong ilaw, wala na akong ilaw ran.
Wala ka na ilaw?
Ito.
Ito, sa unahan tayo.
Isa. Isa ba?
Baka meron dito. Ah, meron pa.
Na, wala eh.
Ako lang taga-ilaw. Ah, labang ko gan.
Ini diri.
Dira.
Ada ya usah. Kita oh.
Dito rin oh.
Asa?
Dito, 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 dito.
Flashlight.
Wala na. Ang dami dito na, butas-butas oh.
Wala na? Maraming butas dito mga idol oh.
Sa likod dun baka meron dan.
Dito dito no.
Dito, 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 dito.
Saan?
Yan oh. Yan oh. Yan oh. Yan oh. Ano, kita oh.
Oh.
Makinis. Oh.
Oh, uy.
Balik ka pa.
<laughs> Ulam na.
Nandito sila nakapasok, may isa dito, malaki.
Pumasok no.
Ay, meron na oh.
Ah, nandyan, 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 nandyan.
Meron malaki ran.
Dito, dito, may malaki dito kan. May malaki dito.
Na, dalawa sila oh. Oh.
Dalawa sila dito.
Bukan.
Iya, laki, laki. Dito kan.
Dito oh.
Malalim?
Kita ito.
Ito.
Yan po, marami na po kayo manghuli mga idol oh.
Yan,
Puno, kalahating balde na.
oh.
Hindi, laki. Ano? Laki oh.
Oh.
Baluyit.
Baluyat.
Dito dito ran.
May isa to, malaki.
Saan?
Nasa ilalim sa.
Hindi makita ah.
Hindi kita.
Wala ah.
Wala na tayong ilaw.
Nari ah. Ha.
Sige na, ako lang mag-ilaw.
Ha.
Ako tusok yan.
Ha.
Oh.
Ha.
Di makuan, di malos pa siya.
Nandyan lang?
Nari ah.
Ah, nara na, nara na.
Ngi. Dito dire makahoy dire.
Di mo sugo. Hindi mo ko.
Ano ba?
Ito, ito, lumabas, lumabas, lumabas.
Ha, ano ka? Ay, nakapasok na.
Ha?
Nakapasok na.
Ay, arbe. Nasa bukong. Ay, ka nasa babaw. Arbe.
Ayan, pumasok na.
Wala din na makuha.
Ano, okay na to. Ano? Okay na to.
Dito baka meron ba?
Ano? Dito oh. Ay, pumasok sa loob. Ayun oh, meron sana.
Ha, da.
Ano, okay na yan?
Sakto na to.
Sakto na yan, panghapunan lang.
Grabe. Oh.
Panghapunan lang naman.
May alimango pa na itong dalawa na.
Oh, may alimango pa, nakachamba na alimango mga idol oh.
Malaki. Ayun oh. Oh, dalawa sila.
Oh.
Ah. Nagkatsamba tayo sa alimango oh, mga idol. Ang laki.
Ayan, tara, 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 tara.
Tara, tara, tara.
Ayun mga idol.